So hello guys, ito yung despedida party ko kasama si Mama Tess. Kasi bukas aalis na ako papunta ng Manila para mag-apply ulit. So yan guys, nandito na ako sa ano, sa Ozamiz Airport. Ayan guys, hinihintay na sa boarding area na kami. Hinihintay na lang namin yung ano, yung eroplano. So guys, ito na naman yung reality ng buhay ko na kailangan ko na naman umalis ng bansa para mag ano, makipagsapalaran ulit at mag an, ng second chance. Second chance para sa pangarap. So medyo last time, medyo inano tayo guys, medyo minalas tayo ng konti nating mga investment. So ngayon guys, susubukan ko ulit kasama yung ano, kasama ang mga pangarap. Dala-dala ang mga pangarap natin sa buhay. So ayan guys, hinihintay ko na lang yung plane. So medyo malungkot ako dyan kasi kasama, hinatid ako ng anak ko at saka ng asawa ko at saka umiyak yung anak ko.
Kaya guys, ano, sakit sa pakiramdam ng isang ina na makita na umiyak talaga yung anak mo. So wala naman tayong choice, kaya kailangan natin lakasan yung loob natin. So ayan na guys, yan na yung plane na ano, sasakyan namin papuntang ano, Cebu Pacific. Cebu Pacific, baka naman. Waiting guys, ayan na. Let's start to ano, to grind again. Ayan na guys, andyan na yung plane. So see you later, Manila.
So ayan na guys, sasa-, sa, uh, papunta na ako ngayon sa ano sa Pedro Gil para mag-report sa aking agency at mag mag sabit ng aking mga requirements. Ayan na guys, andyan na sa mahiwagang Pedro Gil. Bumaba na ako dyan guys at yan na yung ano, mga clips ko. Yan, papunta kami. Papunta na ako sa Melacom Global Services. Ayan dyan sa may Leon Guinto. Sa likod lang yan guys ng P C U. Sa likod ng P C U. Dyan guys. So yan. Pupunta na ako ng Pedro Gil. So guys, ayan yung list of requirements. So ang napasa ko lang dyan is may, uh, yung mga dala kong kung ano yung meron ako. So guys, uh, yung mga nakapula, yan yung kulang ko. So guys, magbibigay pa ako ulit ng ano, ng isang, um, kukuha pa ako ng mga requirements na kulang para ma-, uh, ma-complete ko lahat yan. So, so guys, nagpagawa ako ng authorization para kumuha ng voter certificate doon sa Mahayag kasi doon ako naka-register sa vote, naka-register ng bago. So dahil ang marriage certificate ay ang voter certificate ko ay marriage, so kailangan ko ulitin lahat ng papers ko into marriage, change status ako. So dyan sa immigration guys, sa may Luton, kumuha ako ng travel history from my past travel abroad. So ayan guys, kumuha ako ng marriage at saka ano, single. Next is yellow card. Yun yung B O Q sa ano, yung sa vaccine mo. Diyan kumuha naman ako. Ayan yung ano ko guys, mabilis lang yan dyan sa may Robinson. Robinson ko lang kinuha yan. Ang bilis ng binigay nila. Ayan na yung ano, magbayad ka three seventy yung bayad. Next guys is N B I. Ayan na yung N B I ko. Sunod-sunod na yung ano ko pagkuha ng mga bago. Yan, N B I sa Robinson ko din yung kinuha guys. Ang bilis dyan pag sa Robinson kasi konti lang yung tao nakapila.
So while dyan, hinihintay ko magbukas yung Robinson kasi ang aga kong pumunta dyan guys eh. Kahit naman hindi pumupuntahan yung nakaset sa'yo na schedule, pumunta ka lang basta mayroon ka ng dalang code, pwede ka nang pumasok. Next destination ko guys is sa P O A. Ayan, pupunta akong P O A niyan guys. Next is, ayan na. Dumaan muna ako sa Baclaran guys para magdasal at manalangin na matapos ko yung mga requirements ko guys. So dyan, sana palarin ako sa susunod na destination ko guys. Susunod na nga guys, nagpa-appoint na naman ako ng bagong passport. So ayan na, dyan sa D F A Asiana ako na kumuha. Nakapila ako dyan, three thousand plus yung number ko dyan. Ayan na, nakuha ko na yung bago kong passport guys. So marriage na yan. Ayan. So ang saya-saya dyan sa may Dragon Mall doon sa may Pasay something. Basta unahan lang siya ng Asian Asiana. So guys,
So guys, ito na lang yung kulang ko, yung S S S A four. Kasi mag-change ako ng, ano, ng status. So ayan guys, dyan sa Binondo, ang bilis lang nilang ano, walang cheboreche, tatakan agad yung ano, tapos ibibigay na sa'yo yung ano, yung E four. So complete na ako lahat guys, hinihintay ko. Complete na ako lahat guys. So thanks God, ito na yung pinaka-last na requirements na ikukumple, na ikukumple ko. Salamat sa Diyos. So while waiting guys sa ano, sa aking medical at saka schedule ng medical and my training, magsi-self-study muna ako guys ng ano, Mandarin. So guys, ang hirap ng ano, ang hirap mag-apply ulit nung panibago, lalo na papunta ka ng Taiwan. Kay, lalo na sa mga requirements, sobrang strict sila sa requirements na kailangan lahat ano talaga, ah, kung ano, ah, lahat tugma sa bin-
mga pinagdadaanan ko pang mga pagsubok sa pag-apply papuntang Taiwan. Thank you for watching guys!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight.